Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling naging usap-usapan ng aktres na si Agot Isidro matapos maglabas ng saloobin ukol sa isang video na kanyang napanood. Sa kanyang ex-post nitong Sabado, November 23, hayagang ipinahayag ni Agot ang kanyang reaksyon. "Just saw the video. Na-scam talaga mga botante. Sa mga bumoto ng tama, itaas ang kamay." Bagamat hindi nagbigay ng tiyak na detalye ang aktres, tila may kaugnayan ang kanyang komento sa mga kasalukuyang kaganapan sa politika, batay na rin sa mga reaksyon sa comment section. Sa kasagsagan ng diskusyon, lumutang din ang usapin tungkol sa mga pahayag ni Vice President Sara Duterte sa isang virtual press conference. Isiniwalat niya na kung sakaling ipapatay siya, mayroon na umano siyang binilinan upang patayin sina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos, at House Speaker Martin Romualdez. Nagkaroon ito ng mas malaking epekto sa diskusyon ng mga netizens na nagbahagi ng kanilang suporta sa mga kandidatong kanilang ibinoto noong nakaraang halalan. Samantala, nananatiling vocal si Agot Isidro tungkol sa kanyang mga opinyon sa politika, na muling nagpapaigting ng diskurso sa social media.